Sa Good Vibes, wala man nagadumdum sang Semana Santa mga Indian national, pero kadam-an sa ila ang nagpanagtag sang tubig kag pagkaon sa mga simbahan. May report si Nico Delfin.
Linibo nga mga tumuluo ang nagdugok sa mga simbahan Katoliko sang Semana Santa. Pero sa simbahan sang Vito sa siyudad sang Sagay, hindi lang mga altar ang ginpunsukan sa mga tumuluo. Kadam-an sa ila, nagdagsa man sa mga tent sang katapo sang Punjabi Khalsa Diwan Incorporated nga nanghatag sang libre nga tinapay, donut kag tubig sa tunga sang mainit nga panahon. Kasubong man sining ginhimo sang iban pa gid nga mga katapo sang Punjabi nga nanagtag sang libre nga pagkaon kag tubig sa mga nagakadto sa San Sebastian Cathedral. Istorya ni Rakesh Omar, Vice President sang simbahan, nagainamutay sila kada tuig agod nga matigayon ang ilang mga relief activities ilabi na kon Semana Santa.
Actually, all happy people gid eh. Ah, positive gid eh.
Oo.
Ah, pero yung mga primero gid masugod kami, daw damo bala mangkot.
Oo. Mhm.
I, ah, oh, libre or ah, ano inyo produkto, ang daw bala isip sila ya amo na gid- baligya kami ano bala.
Oo, libre na. <laughs> Oo. Baligya.
I, ah, happy kami gid ah.
Oo.
Ang mga bata mo new generation pagka mga old.
Ah. Mhm.
Alisa kami ten o'clock morning hanggang nine thirty gid kami ara kami sa katedral.
Oo. Mhm.
Happy gid ya, way na kami batyag ang kapoy kasi ano eh, papuso gid amon ay. I-
Gindugang ni Omar nga tuman ang ila pagrespeto sa nagkalain-lain nga relihiyon, apang nagapati sila nga hindi ini dapat mangin upang agod magbulig sa isig katawo. Ang katapo sang Punjabi amo man ang nagapatigayon sang feeding program sa mga pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag ilang mga himata nga nagatiner sa shelter sa Barangay eighteen.
Happy kami eh.
Mm.
I, ang pag-believe kami, God is one. Mampatay tayo, isa lang takatuhon.
Mm.
Pag-reliyon, pagala na line, Hindu, Sikh, Christian, Muslim, di ba?
Mm.
Dapat ang mga respect kita ang people, respect kita each other, ano eh, di ba, mag-God.
Mhm.
Wala kami ang believe gid mga away or ano.
Ah.
Pag kaya kami, amo na gid mga bulig gid kami sa tao, mga help kami gid eh.
Mm. Ang ila tuigan nga outreach activities ang labi nga ginapasalamatan sang Simbahan Katoliko kag sa mga komunidad nga ila ginabuligan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.